Good morning, meron tayong bisita dito sa ating garahe. Yan, motor po yan, no? Yamaha Vega Force. Ang issue nito ay nagda-dragging yung motor, no? Especially sa segunda. Pagka umaabante siya, kumakadyot-kadyot, no? Same dito sa mga scooter, meron din po itong mga clutch. Kaya lang ito po ay wet type clutch component, okay? So kakalasin po natin yung kanyang housing. At yan po, no? Makita nyo po yung clutch damper niya. Umaalog na. Napakalaki ng play. So papamachine shop natin ito, magpapalit tayo ng clutch damper. At yan po yung kanyang crankcase housing. Okay, so lilinisin din po natin yan. At kailangan natin pong alisin itong nut na to para mabunot itong buong clutch assembly at makita pa natin kung ano pa maging mga problema dito sa motor na to bago tayo bumili ng parts.
A few moments later.
At ayun nga po, nakabalik na ako galing sa labas. Nakabili na po tayo ng mga parts na kailangan. At napamachine shop na po natin itong kanyang clutch basket assembly. So wala na pong play yan. Ikakabit na lang po natin yan sa kanyang motor. At ito po, tingnan niyo po yung kanyang primary clutch, no? Napakanipis na ng lining. Magdi-dragging nga talaga to. No? So papalitan ko na po yung mga pyesa, no, para matapos na rin po ito dahil hinapon na po tayo dito sa ginagawa natin. And ito yung aking nabiling parts na bagong primary clutch. Yan, replacement lang po, no? Walang available na genuine. At ito po yung kanyang clutch lining na pang CBR 150. So parehas lang po sa Vega Force yan. Okay, so kakabit ko lang po. Yun lang po. Salamat and God bless.